Ayun guys, pili mo unsay palito ninyo. Ah, ako'y bayad tanan, ako'y bayad. <laughs> Ikaw, gusto nga unsay palito nimo? Ikaw pa, unsay gusto nimo pa?
Sapatos ra.
Ako'y bayad. Asa pili ko yes, pili na yung sapatos. Sapatos man di ay. Ako'y bayad tanan. Ikaw ma, unsa nimo napilan ma? Ako'y bayad tanan ma. Oh, sige. Ikaw Jer, sabi gusto nimo? Ha? Pili ba kaya ako ikaw sa gusto nimo? Ah, ako'y bayad tanan, ako'y bayad tanan.
Wala mo kay kami babayaron.
Ha? So, ayun guys. Papilion ako sila og unsay sila paliton kay ako'y bayad tanan. Ikaw may gusto mo. Amingin na di ba? Ah, ugma ni nanay bayad. Karon libre ra. Oy, mama oh. Pili gyud ma. Yan na 1,000 ra man na ma. Oh. Ah, sige. Ako rin bayad. Kana yung gusto gini ma. Ta.
Mga klaro eh. Yung kasi kisano.
Dito ba pitas?
Ah, sa ginandre.
Oh.